Hi guys! Good afternoon! Ay, nakikita nyo ang aking background. Ibig sabihin, wala ako sa resort. Nandito ako ngayon sa probinsya. At, ayan o, nagpagawa sila ng tindahan dito sa bahay ni ate. Ayan, wow. Pero wala pang laman. Nagkakaroon dito ng store. Umulan po ngayon ng maghapon. At kahapon po, uh, dumating kami kahapon dito. And uh, wala naman akong masyadong update. So, ito. Ayan o. Ito, nandito si baby. Hi, Baby Luna. Kumusta? Ha? Ay, ay, nandito si tita, namasyal. Ano? Okay. So, umulan maghapon. Brown out. Kaya, tayo ay magsisindi ng kandila. Ay, anak ng tipaklong. Wow! Wow, we have candle. And then, parang may nasunog. Ito yung namimiss ko sa probinsya, no? Province vibes talaga tayo ngayon. Di ba? Oh. Di ba mga ano, mga kapuklo. Ay! So, ito. Ang ulam namin today, ang ulam namin today ay tinolang manok na nahulog sa truck. <laughs>
Agoy.
Okay, naka, oh shit! Ganito pag brown out, no? Yung kakain na ako at nasunog yung ano.
Agoy, nagagatin na ako isa.
Perfect. Kawawa yung maggigisigis. Bilis naman! Nasunog!
Nangatag gawak mo, tatak mga nuwar.
Pwede na to. What we do? Well, make it hot.
Hello guys. Nandito kami ngayon sa bukid, nagpupuros ng butinggan na kamatis. Kuan na, tawag nan. Kinis na nga nabaladan na. <clears throat> Cherry tomato. This is so yummy. <clears throat> Ayan po. Ayan. Nakapagpatanim na rin ako ng mais. So my corn is, sana hindi na umulan ng ano, para naman magandang tubo ng aming kamaisan. Di ba nagginakamatis tata? Ayan o. Ayan. Kunin pa rin natin yan. Nujibidan niya to eh. Awa na na. <laughs> Anante. <clears throat> Gimas. Ato lang nga natin si Danta yun. Ni. Wow, look at that. Nakakamiss. Ay. Look at this, man. Look at this pretty. Wow. Pero kuha pa ato ante, mabayag na pa pag kuhaan. Ado ti kuha, ado pa sabong na. Look at this. Tigi isang bunga. Wen, mayat nga rod. Sa pala kumatang tudtudon. Tadi nga mamanmanan. Wen, kamo. Baglang, dati kuha tayo mat. Yawid tayo basit. Kat diso, kala nyo, mabubuhay na kami dito sa probinsya. Kahit walang pera. Oh, ganito lang yan. Kung magaling kang magtanim,
Kahit walang pera, paano na pag wala kang bigas, paano na?
magtanim ka ng palay. Baka ito di bagbagayong ako ah. Ay, nata, ini, ay, nata, ini. Ato ajay, may sticker ruba ni, nagmayatan. Oh, alasika. Ay, supeng iridis. Muuray mo lang. And then, ko na po ang aming win.
Ini kita mo na gitin na alam mo, George. Eh, ni, talagang nabuyo.
<laughs> You know, pearls lang ng pearls. Oh. Star fruit tawag natin, di ba, ante? Siya ba bang? Madiyo kahit mga la. Wow. Pag pearls sana eh.
Tarong ko ba? Di nga tapi ni manong mo titi. Awan tarong na nga kay.
Kamulang.
Kailan mo matas ito?
Awan.
May ito ano.
This is our province. Nice and quiet. May tata ni water lily. I see them blue. I see uh, nice water lilies. Oh. Ganito na po kaganda dito sa aming probinsya. Napaka ganda, payapa. Dito ak ni magnata video ka to ni. Ding ding dong.
Maya tani, haji narami na nga.
Nagmayat. Ding.
Hi, Tita Vlogger! Hello! Hi!
<laughs> Di ba? Parang ano, tourist spot. Yun, nagdunga siling green. Nagasang nga sili. Tapos, oh.
Ay, nagatubo nga na ata sili nga green eh.
Met nga rod ni, nag nagmet, tinagma, nag, yanda ni. Di ba?
Nagatubo nga.
Kasta ko man mula ni Tikyon, adi ko. Kasta ni. Pang-export ng kamatis. Ah?
Dapat dapat nga sayang anam.
Nagmayat. Agro kaya tarigoy tayo dito na nagmayat. I-video tayo na. Nagmayat animal. Ni nagmayat tayo tarong. Baby, your fly away. Halina't magtanim ng prutas at gulay. Hapag sa barangay. Ah, wow. Ni, pechay. Ganda ng pechay, no?
Opo.
Di ba?
Opo. Maganda.
Siyempre, maganda. Ang galing ng naggawa nito, oh.
Ito?
Tignan mo, ang ganda pa dun, oh.
Tarong pareha kamatis da pang pinakbet. Ay, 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 ay. Stick ni.
Dapat.
Yung dalawang magkapatid, oh.
Ay, nagkukururot ni. Ni, nagadaribot na ni Puro nagado ni.
Di ba? Dapat si kayo kumati <laughs> model. Pagbagay kayo dito ni, oh, red. Eh, ni, eh. Ala si ka. Picturean kayo.
Hey, talutang.
Ah, isama kayo, Mat. Ah, sige, doon ka, Sili.
Para ko na ako tagpugaw. Kataban dating nga ta, kataban dating nga tayo. Ah, wag ganun na. Oh.
Eh, sige, smile.
Halika, halika dito, halika.
Pagkatingay ni Sili.
Halika.
Oh. Ay. Ando yun eh, ando tadagayam di murdong-murdungan te. Ando di pa ni tuktok.
Ay, pabasit. Ay, nagtangkan pa ini.
Ado ni, na, naluluuman dan. Ni, eh, ando ito ko kapariyaan. Ayun. Ito ang bukid. Green. Green, green grass.
Green, green, green.
Siya ba bang? Nagdadakkel bunga nato yung kalamansin.
Hindi dani ko man eh.
Nag, naghihilti da.
Kalawit.
Diyan nga to eh. Eh. Pang sisig. Ay, ay.
Ay, gigita ni ni, nagado.
Ada na.
Joy, Joy. Uri dita, ayan magta.
Tawa mo ito. Ayan niya, nag... Awan. Gigana tayo lag tudtudud to. Itan tayo mo magawaat.
Kalawit lang. Hindi ka man kita, uri kalawit lang, basit. Ni ata ni nga pa sini eh.
Ayun, nagpeso ni, nagdudyo ni.
Ni gigita ni nagdakakal.
Nagdubungan na ito yung kalamansi nga madi may magawaat. Pagalak, kuha na eh.
Hindi kinuha na mo dito.
Ato ni kalawit. Agor kayo tag, kwa, kuwakbit. Mabag... Ija, nag, mangyawat ka man kalawit. Ah. Ate, nag, ate duglaw na imat. Ay. Oh yeah. <laughs> Nante, nante. Oh.
Hindi, kwa.
Nadasa nga na balat.
Adi ko lang.
Di, kasano kag kalawit nag kulaw natin na naggato. Kurak kanya madi basit, adi ni, adi basit nga dati kasla pakas din na ni.
Ano mo lang magawa?
Dahil kung masarurong na atoy.
Ano mo lang magawa?
Nalam dari. Tani nagbayad nakita
Di kalaan ti adda?
Bonante.
Ay. Mas namin Merry Christmas.
Sti. Ito pa ne, dapat ito ne.
Ah, ma, kuha tayo kami, at may kuha, kuha.
Hard to go on. May garden na to, yung nagmete, kwa tayo ne, baryo tayo.
Well, siguro. Mm-hmm. Pinagala ka pa ato ni tingag tuba atoy pa.
Ay, sige, na, nalakon.
Kata.
Mga ka ti dadag, mga ka dadag, no kaya mo tiyak kuha. Lao, ko na ti isang bili. Mga kani, ta nag, nag, palakay Oh, ne?
Ay, ni nagadugayam kunladan boards ni dumawat ta.
Ah?
Ang nga day buo.
Tayawit ta.
Eh, malaylay ante.
Ah, madi.
Malay.
Kuno malam nga malay, anto malam ka nga agalan, wag mula ka.
Ay, agawa.
Ay,
Madin, adi lang ta dinawat mga kwan, kastani, naglakala, naglakala mo biyaga nata.
Nagakol. Oh, sa bagay.
May tato yung gardinan yun eh.
Mm.
Pang rails.
Hoy, lalo tirabi ah, ina, nagtimas.
Nagbayat ne.
oh, nagmayat ni balkutin ta aja ti kuha nga makwa.
Agpipicture kami.
Ikanta ti pitak.
Jay.
Ajay.
Hmm, madin, di supay nga kwa, adi lang ta kwa tayon.
Uh, sa bagay, nagbiit mo.
Ni nagadumot kita dito.
Iwarakiwak mo ujayan bay amlartan.
Wen, ta nag, nagpalakay ka tayo di J Ulong Gapon, naglaka nga biyagan, una.
Oh, nagbiag. Oo, naglaka.
Sige, ante, salamat ha.
Wan.
Magtimbagayo nga ayos lang agpurdot. <laughs> Ni nagbet nagtingkad ko na ne. Ni ate ipos ko ate D J kwa Jerels ko ne starring kayo.
Mayat. Na?
Ah, sa mga taga barangay Kabayawasan, oh, ang ganda po ng aming baryo.
Ay.
Uh, shout out kay Ante Norma starring.
<laughs>
<laughs> Madam na ba may, may makita yung tato.
Wan, makita di cellphone ko.
When
Salamat manang.
Wan, ting.
you cry Wen. No makalwit, ito julat ni nanay ko na.
Lin nga Doming.
<laughs>
Mati ah! Lin nga bilin ah!
Gulungas. Ato yung kalamansi tayo, nay.
Duri ka ta
Hmm.
Ne? Sino na drugs? Yung pay kano?
Papantara ko ah. Kukuha na na dyan kasla.